Good morning. Ayan, mag-update tayo mga kabindors. Kahit po bumabagyo, tayo po yung nagtitinda kahit pa konti-konti. Ah, panibagong uh, uh, panibagong vlog tayo mga kabindor. Shout out sa lahat, sa mga O F W natin. Uh, shout out sa inyong lahat. Ayan, mag-update lang tayo ng mga isda rito sa Malabon Market. Magkano dito sa ipon mo, kaibigan? Ha? Ayan, two eighty yung kanyang hipon. Sariwa. Yang ano, gulyasan mo.
one twenty lang yan.
one twenty kilo. Ayan, may gulyasan tayo, one twenty kilo. Nilagyan niya ng kumot kasi umuulan. Baka lumambot yung isda.
Yan nga, kaya pala nalagyan mo na.
Okay.
Yan.
Yan, sariwa yung kanyang gulyasan. Thank you, kuya.
Sige.
Yan, meron tayong bangos. Magkano bangos, kuya? Opo. Sandaan ang kilo. Ito, isandaan tumpok. Ah, yung may one twenty. Ayan, pandaing mo magkano? Sandaan ang tumpok. Ito, one twenty. Ayan, mayroon tayong bangos. Kahit pa konti-konti. Tayo'y magbablog kahit pa konti-konti. Ayan, may tamban tayo. Wala may-ari.
Magkano tamban, te?
Magkano tamban? Tamban daw, Jen. Tam fifty daw, kuya. Bibili, Jen.
Bilangin mo.
Ayan, may bangos tayo rito. Oh, may kinamatisang bangos. Ayan, may one forty isa.
Mga singkwenta.
Tamban, ate. Magkano yung tamban mo, ate? fifty pesos. Ayan, fifty pesos yung kanyang tumpok na tamban. Sariwang sariwa. Ayan. Pwede kapitbahay. Makaulam na rito kasi madami yung tumpok. Ayan.
Sorry po, sorry po, naatrasan. Bangos. Bangos. Kuya Eliel, good morning. Magkano yung magka, magkano yung galunggong mo?
Good morning mga guys. one hundred lang.
one hundred kilo?
Ah, happy. <laughs>
Ah, one hundred kalahati. So, two hundred yung kanyang kilo. O, yan. Sariwang galunggong. Ayan. Wala ka pang tumpok, Kuya Ariel.
Pa, mamaya-maya pa.
Mamaya-maya pa siya magtutumpok. Thank you, Kuya Ariel.
Eh.
Tamban.
Oy, good morning.
Tamban, tamban, tamban. fifty tumpok, tamban. Dilis, magkano dilis? Magkano tumpok dilis? fifty?
Kwenta.
fifty? Yan, dilis. Pantorta. Dilis, pantorta.
Kwenta lang kuya, maganda. Kwenta lang.
Ayan. Mm. fifty, fifty.
Kwenta ya, pangkilaw, pantorta ya, pili lang ya.
Oh, ay, kuya, kuya, sige po. Pili kayo.
Bago lang yan, sariwa.
Sariwa yan, kuya.
Pili lang yan.
Yan, kabasi niya.
Lagyan mo ng sabaw.
Magkano yung kabasi mo?
singkwenta lang.
Oh, fifty lang din.
Bago yan kuya, kahit magkilaw ka niyan, magtorta, bago lang yan.
Dilis, pangkilaw, pangkilaw, pantorta.
Sariwa. Saan yan? Sana nagtatalon-talon pa ngayon kay taraan tayo ng bagyo.
Kinalkal mo lang. <laughs> Dinaanan tayo ng bagyo eh. Good morning, Ate Igor. Magkano torsilyo?
Ano lang, two twenty.
two twenty kilo. Ayan, two twenty kilo yung kanyang torsilyo.
Ah.
Uh, yan, may bisogo tayo rito. Magkano yung bisogo mo? Yan, one thirty kalahati. two hundred sixty kilo.
Ano ba bangus to?
Ayan, bangos dagupan magkano?
Ano, two hundred kilo, one fifty isa.
two hundred kilo. O, mataas ngayon ang bangos natin dagupan, mga kabindors. Ayun, dilis mo.
Ay, nak, ano mo na lang, anin mo.
one hundred kilo.
Tatluhin mo yan.
Mama, magkano rito yung hipon? Oh, three hundred yung kanyang hipon. Yung bangos niyo po, magkano? one forty. one forty kilo? Oh, pili na kayo, tay. Ayan, guso. Sariwang guso. Ayan. singkwenta lang din ng isang tumpok niyan. Guso. Yan, meron tayong alimasag. Alimasag mo, magkano?
one fifty.
one fifty ang kilo, kalahati. Kilo. So, one fifty ang kilo. Yan, alimasag. Yun, tatampal. Magkano tatampal mo?
fifty.
one fifty din ang kilo.
one fifty, two fifty.
two fifty. one fifty, two fifty, tatampal. Uy. Yan, meron tayong shield. Halaan. Tuway. Magkano isang tumpok na yan, kuya?
Sandaan. Ay, fifty pala.
Oy. fifty pesos yung isang ano, tumpok. Isang takal.
Sandaan pala talaga.
Yan. Dito tayo sa talaba nila. Ayan, may talaba sila, oh. Talaba. Ayan, singkwenta rin.
Pwede oh, maganda ka na oh.
Taba. Ang taba ng alimasag. Yan, meron tayong ano, uh, bang, dagupan, one fifty isang peraso. Itong gulyasan mo, Ber? Kilo? Ayan, one fifty yung kilo ng gulyasan. Ayan, dagupan niya, one eighty kilo. Tilapia mo, Ber, magkano?
one
one twenty.
Magkano dito?
one twenty isa.
Hindi doon.
Isa. Dito magkano? one twenty isa.
Magkano tilapia?
Bangus. Kunti lang pala, kunti lang pala napakyaw mo. Ay, ito, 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 ito. Oh.
Walang kunti lang ang pakyaw ni Paring Warin. Kunti lang ang pakyaw. Wala kang pakyaw. Kunti lang din pakyaw.
Ikaw, may pakyaw?
Oo, daing at saka hipon.
Daing tsaka yung mamaya rin.
Daing at saka hipon. Ikaw, wala kang pakyaw din?
Hirap ka.
Oo. Oh. Ba yan?
Hindi naman ako namakyaw ka.
Bili no.
Mm-mm.
Kunti na lang isda namin sa sobrang bili namin.
Yan, kunti lang yung isda. singkwenta lang yan tumpok, te. Hasa-hasa, no? Yan, sariwa, oh. Hasa-hasa, singkwenta tumpok. Ayan, may seventy tayo, kalahati ng kilo. Hasa-hasa. Yan, sariwa.
Kwenta lang, singkwenta, panchorta.